Hello po guys, good morning. Welcome po sa aking Ox Ox. Nandito po, ito po yung mga boxes natin, ang U M A C. Dito po tayo, gagamit po tayo nito. Ayan po. And then, ayan po yung mga stocks natin. Ayan po, ayan. Magsa-start na po tayo ng box. Welcome po sa lahat ng mga orders and thank you very much po. Welcome to my channel. Hello po guys, good morning. Nandito naman tayo. Sisilipin po natin yung ating mga stocks. Yung mga L V dyan. Ayan dito. Ayan po yung ating mga shoes na nang dumating. Okay. And then dito po ay sisilipin natin. Ay mag-start na po tayo ng boxing. So gusto mag-orders, message lang po kayo. Pero pag ay hindi pa kayo ready, wag na lang muna kayo mag-message. <laughs> Joke. Joke lang yon, joke lang. Mag-start po tayo. Yan po dito. Yan. Yan pa natin. Yan po. Ito yan. Meron tayong inapababa. Siyempre, hindi ko sa inyo pakita yung, yung, ano, yung tao dyan sa loob. Magaganda yan. <laughs> Magandang dilag yan. Siyempre, wag na. Baka i-message niyo pa siya. Joke-joke lang yon. At eh, hanggang dito po, marami po tayong mga shoes. Meron tayong mga kids shoes. O ay, ukay ukay po guys from South Korea. Um, direct supplier po tayo. Ako po yung magsusupply. Ako po yung magbabox sa inyo guys. Okay po. Ayan po. Ayan po ang ipababa natin. Ito po ay processing na po tayo. Dito yan siya napasok. Tapos dito meron din tayo dito. Ayan. Tapos dito meron tayo. Ayan. Ito po, hindi pa yun mga puno. Pupunuin po natin yan. Mga shoes natin dyan. Ayan po yung mga kids natin. So ito yung pong marami pong mga boxes natin guys. So hindi pa tayo tapos. Ang meron pa tayo dito. Yung mga reject natin nandito po. Ayan. Ayan. Hindi pa tayo tapos dyan. So ito po yung mga backpack natin. Ayan. Magaganda yan. And meron tayo dito.
Um, mga selected. Yan po yung mga, mga branded natin guys. So, mayroon din tayong mga Kipling all, take all. Ayan po. Ito po yung mga ano natin, mga shoes natin na mga size seven below. Ayan po. May mga Converse po tayo dyan. Ito ang ganda nito, oh, Converse na original. Oh. Ganda siya. Ito naman ay yung ito. Ito naman ang C K. Ganda nitong C K. Hmm? Ito po yung ating mga branded guys. Mga selected na po ito. Ito. Bound to Negros Occidental sa customers natin. Ito po ay tag one thousand two hundred. Ayan, one thousand two hundred. Take all po siya. So, hindi po tayo nag, ano, nagpa-wholesale po tayo. One box, one box lang. Wala pa tayong tingi-tingi guys kasi wala tayong time. Ayan, makikita nyo yan. Ayan. Ayan po. Ayan. Tapos dyan. Ay, mga L V siya. Ayan. Yung mga ganitong mga items natin, sa isang box po nito ay one hundred twenty pieces times one thousand two hundred plus four thousand na shipping po. And mayroon po tayong mga, uh, Kipling. Ang Kipling sa isang box, ang laman niya ay one hundred eighty. Bigay ko sa inyo ng three fifty pero mayroon siyang mga ganito guys. Ayan. So, ang iba ay walang unggoy. Ito naman may unggoy siya. Ayan po. Ayan po yung tag three fifty natin. Pipilian nyo lang siya. Bawi kayo sa mga magaganda guys. Kasi, oh, tingnan nyo. May mga unggoy naman siya. Sa isang box nito ay three, ah, one hundred eighty pieces. Ito po ang laman niya. Ito. Oh, may mga unggoy siya. Gusto nyo lang, take all siya. one hundred eighty pieces. Yung malapit sa store, pwede nyo ibalik ang thirty pieces. Pilian nyo lang, transfer yung mga unggoy. Pero pag malayo kayo, ay pwede nyo man ipaship. In, bayaran nyo muna yung one hundred eighty pieces. Tapos, um, pag abot dating dyan sa inyo, pipilian nyo ng thirty pieces, ibalik nyo sa store, kayo na bahala sa shipping. And then, ang remaining nyo na bayad na thirty pieces ay dagdagan naman natin pag may order po kayo. So, nandito po tayo. Ito naman yung, yung mga size seven below. three hundred fifty ang bigay ko sa isang box ay one hundred pieces. So, thirty-five plus shipping na four thousand. And then, meron po tayong mga... Ah, hindi ata yung shoes. Ito naman ay... Ne. Ito naman ay... Ayan, si husband. Say hi.
Hello.
<laughs> Tapos, ito naman po yung ating mga um, mid-range. Ang mid-range ko po ay binigay ko po ng four hundred each plus shipping. Ang laman ng isang box ay one hundred ten pieces. Mayroon po tayong mga uh, take all na mga shoes. Marami po yung mga Crocs dyan ay bigay ko sa inyo ng one hundred fifty each plus shipping. Ang laman po ng isang box ay one hundred thirty to one hundred fifty plus shipping po ng four thousand. Ito po yung mix natin. Papunta po yan sa store. Pag gusto nyo na doon na kayo sa store magpunta, sa Bacolod or sa Davao, pwede po kayo mag-down payment lang. And pagdating po ay nakangalan po yung box sa store and then may ngalan sa gilid and then kayo na po ang mag-open. And then ito po yung ating mga shoes na size seven up, five hundred each po tayo, plus shipping. Ang laman po ng isang box ay eighty pairs. eighty pairs po siya. Okay, and then here, hindi pa to na-open. twelve na, Jen? Pag twelve na, stop na tayo muna. Kasi meron po tayong appointment sa ating mga bata. Ang mga bata po ay umuwi dito, guys. So, ayun po. Ito po yung makukuha natin. O, sige. Uh, ito po naman ang mga backpack ko. Pag may ganito, parang hard sa sa likod. Bigay ko sa inyo ng three hundred fifty, guys. Bahala na kayo. Kayo na po ang mag-shipping fee. Pero selected na yan ha, mga ganyan. three fifty ang bigayan ko sa inyo. Message lang po ako. Pero ang isang box nito nasa sixty, minsan fifty-five. Plus shipping po, ayan, mga selected na. Siyempre, walang mga damage kasi yung mga damage ay mapupunta yon sa store. Ito naman ay pipilian ko pa, hindi pa kami nakatapos dito. Ay, ito, yung isa.
Diyan lang, te.
Hmm, kanina, oh. Yun ang mga shoes natin guys, ang mga gaganda-ganda ng mga Converse natin, oh. Ayan, oh. Magaganda. Bigyan ko kayo ng mga items. Don't worry, bigyan ko kayo ng mga magaganda at mga original din. Sa mga regarding naman po sa mga branded, ay sensitive po tayo sa mga branded, guys. Kasi may mga branded po na oh, kung hindi ka sanay sa pag kung, kung hindi ka sanay sa pag ano, sa pag-business ng mga branded na bags ay mahirapan ka kasi kunting kunting bagay lang ay i-complain mo siya. So hindi siya mako-complain. Hindi po ako nag-accept ng complaint kasi oh, ano lang yun, pinili na. Ito nga oh, meron siya oh. Nakita nyo yan, mga ganyan. So natural lang yun sa mga ano natin, mga stocks. Hindi makita. Pero hindi naman lahat na may ganito. Pakita ko lang sa'yo. Ngayon ko lang nakita yun. Tapos, hindi siya perfect, lalo na one thousand two hundred each. Mayroon kasi tayong mga mahal din. Like four thousand. Yan siguro mga perfect na. Pero hindi ako nagsusupply niyan kasi mahal siya sa, mahal na siya ang puhunan. At saka maawa din ako sa inyo. O, pag gusto nyo, maghanap na lang kayo sa nag-live doon kayo magmamine. Ito, oh, magaganda din siya. Minsan bininta namin to ng mahal eh. Ayan. Kaso lang nakuha ko to sa customer, ah, sa supplier ko ng mura lang din. So, binta ko sa inyo ng one thousand two hundred. Okay guys. Thank you for watching. Message lang po ako. Ito po yung si Noh Yena sa ating YouTube channel.